Hello guys. Dito na kami sa farm. Dito po ako lumaki sa farm. Ano, RJ? Saan ka lumaki, RJ? Sa farm. <laughs> Oh my God, ang putek. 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 May kagaling na, Andre na kayo, ng farm.
Ikan uod.
Sino si Manager?
Ha?
Si Manager nasa loob.
Ha?
Si Manager.
Aho, sayang na.
Huli ako ng uod.
Tek. Oh, wow, ganda ng ano, dahon. Ang gaganda ng dahon ng okra.
Iwanan niyo si Inay doon.
May bunga na gato.
Ano ba sa ating video? <laughs> Wow, nagbabangbang.
Nanguhuli ako ng uod, piso isa.
Ang ganda ng okra, ano.
May bunga na ganyan. Marami, marami na. Nakapitas na ganyan.
Oo, tinatapon daw.
Inuulam lang nila. Ako'y dapat mo ako uod, piso isa nun.
Ang lalapad ng dahon, pwede nang pambenta.
Dalawa.
Bibili kami dahon! Dahon! Oo!
Ano yan? Ba't ka nagba-vlog dito? Bawal mag-vlog dito. Pakuha mo na lang ako ng uod. Piso isa pa.
Wala pang bunga. Nasaan ang bunga?